Ambisyoso ka rin, no? Sa dami ng babae, mayaman at maganda pa pinili mo. Okay rin naman ang taste mo, no?
Hindi siya mayaman. Kinukuha ko lang ang talagang akin. Bata pa kami. Magkasama na kami sa bahay ampunan. Nagkahiwalay lang kami nang makulong ako at napagbintangang hold-upper.
Ganyan naman ang sinasabi ng mga kriminal, eh. Kapag nahuli, napagbintangan lang. Ikaw pala ang dating nagmamayari ng puso ni Milagros. Pwes, bilin mo siya sa akin. Bayaran mo ang lahat ng nagastos ko sa kanya.
Kahit na ano, gagawin ko. Maging akin lang muli si Milagros.
Ganon? Siguro.
Hello?
Milagros?
Mario?
Ako nga.
Pwede ba bukas ka na tumawag? Ha?
Bakit mo ba ako iniiwasan? Ano ba kasalanan ko sa'yo? Nalimot mo na ba ang kahapon? Milagros, mahal na mahal kita. Kapag iniiwasan mo ako'y unti-unti mo na rin akong pinapatay. Alam mo ba yun?
Mahal din kita, Mario. Pero may mga dahilan akong hindi mo na dapat malaman. O sige, bukas ka nang tumawag, ha?
Milagros! Milagros!
Hello?
Sino kausap mo? Bakit busy ang linya?
Malay ko, eh, tulog na ako eh, no?
Ba't ang tagal mo sumagot?
Kasi nga tulog na ako eh. Bakit ba? Ang kulit mo naman eh.
Anong oras ka umuwi mula sa dentista?
4:00.
Usapan natin, 2:00, nasa bahay ka na.
Eh, ano magagawa ko? Traffic nga eh, no?
Sa susunod, sundin mo ang oras ng usapan. Sige, matulog ka na. Hindi ako uuwi ngayon. Ah, sandali lang. Huwag kang magkakamaling managinip ng lalaki.
Oo na, no? Sige, matutulog na ako eh.
Hindi pa ba sapat yung pinalaya ka ng pera ni Emil? Kaya pwede ba wag mo na ako susundan?
Sana hindi mo na lang ako pinalaya. Sana pinabayaan mo na lang ako mabulok sa kulungan. Sana'y namatay na lang ako. Milagros, mahal kita. Mahirap pa intindihin yun, ha?
Ah, hindi mo pa rin ba ako naiintindihan? Halos mamatay na ako sa takot, alam mo ba yon? Layuan mo na ako! Iwanan mo na ako! Hirap na hirap na ako! Utang na loob! Takot na takot na ako kay Emil. Akala niya meron akong ibang lalaki. Pero alam mo hindi totoo yon, di ba? Alam mo yon, kaya pwede ba? Iwanan mo na ako! Lumayo ka na! Mahal ko si Emil.
Hindi mo siya mahal. Tignan mo ako sa mata. Tsaka mo sabihin sa akin kung sino mahal mo sa amin dalawa.
Mahal ko si Emil! Mario! Mario! Teka! Ah! Bakit ba? Ano ba ginawa ko? Ah! Ah!
Malandi ka talaga! Ha?
Ah!
Ha? Eh!
Ah! Bakit ba? Ano ba ginawa ko?
Walang hiya ka! Mo ang anak ko!
Ano? Hindi ko yung magagawa sa anak niyo!
Anong tawag mo dito? Sino ang lalaking yan?
Kapatid ko.
Sinungaling! Meron bang kapatid na nakahawak?
Ah!
Ambisyoso ka rin, no? Sa dami ng babae, mayaman at maganda pa pinili mo. Okay rin naman ang taste mo, no?
Hindi siya mayaman. Kinukuha ko lang ang talagang akin. Bata pa kami. Magkasama na kami sa bahay ampunan. Nagkahiwalay lang kami nang makulong ako at napagbintangang hold-upper.
Ganyan naman ang sinasabi ng mga kriminal, eh. Kapag nahuli, napagbintangan lang. Ikaw pala ang dating nagmamayari ng puso ni Milagros. Pwes, bilhin mo siya sa akin. Bayaran mo ang lahat ng nagastos ko sa kanya.
Kahit na ano, gagawin ko. Maging akin lang muli si Milagros.
Ganon! Siguro naman sapat na ang isang linggong pagtuturo sa'yo ng mga bata ko. Ang pagbarel at teknik sa pakikipaglaban. Ngayon magagamit mo na yan sa pagtubos kay Milagros.
Papayag ako. Pwede bang makita ko muna si Milagros?
Uy, sigurista ka. Kailangan makuha mo muna ransom money bago mo makita si Milagros. Eddie, samahan mo si Mario. Magkita na lang tayo sa safe house.
Yes, sir.
Doon mo na lang makikita si Milagros.
Tara.
25 milyones ang makukuha natin. Kapag naibigay na sa atin, pumunta muna kayo Amerika. Saka na lang kayo bumalik kapag nakabili na ng barko. Hindi na natin kailangan mangidnap. Serrano, puntahan mo si Pineda. Kunin mo yung pinag-usapan namin 5 milyon. At pararadyohan na lang kita kung saan tayo pwede magkita. Si Baldomar,
Nasa kotse.
alam na ba niyo gagawin?
Yes, sir.
Tara.
Tulad ng pinag-usapan, kapag dumating ang pera, makakalaya ka. Kapag hindi, alam mo na ang mangyayari. Pa!
<laughs> Ako tawag kanina. At Tony, darating na. Tara pera. Wala kasama.
Ando! Wala pa ba?
Wala pa, Joey. Pero huwag ka mag-alala. Darating na sila. Kasama si Eddie.
Gusto ba to?
Gusto yan.
Bandong! Ilabas si Chekwa!
Salamat, Tony. Mabuti't ligtas ka. Oo.
Tayo! Kaya ko ginawa yon para mabawasan ang mga kidnappers. Ang pera, hindi ko na maibabalik sa inyo. Ang tanging magagawa ko, umalis na kayo!
Sige, salamat.
Sige na!
Boss, ayan na siya.
Nasaan ang kasama mo?
Napatay sila ng mga pulis.
Napatay ng mga pulis o pinatay mo?
Hindi ako mamamatay tao, Emil.
Nasaan ang pera?
Eto. Si Milagros. Kukunin ko na siya.
Talaga, no? Sa palagay mo ba, ibibigay ko sa iyo ang babaeng minahal ko na at pinaghirapan ko?
Wala kang kwentang kausap.
Baba niyo baril niyo! Kundi papatay ko itong amo niyo! Baba!
Baba niyo!
Serrano! Camille Serrano!
Go ahead, sir.
Mauna na kayo sa bahay. Abangan niyo si Mario doon. Patayin niyo!
Copy, sir. Copy.
Milagros!
Mario?
Milagros, halika na. Tumakas na tayo.
Mario, hindi tayo makakaalis, hindi tayo makakalayo.
Hoy! Saan kayo pupunta? Sinabi ko na sa'yo, Milagros. Hindi na ako papayag mo pa uli sa ulo ang anak ko. Hindi na ako papayag na iwan siya uli ng babae. Papatayin ko kayo ng lalaking yan. Gwardiya!
Ano pa hinihintay mo? Sakay na!
Milagros!
Ayun ang tindahan. Bumili ka ng mga dilata para makain natin.
Sila malaki kinita.
Eh, naku eh, baka naman pwede mo naman kami peramin yan kahit konti.
Maliit lang po.
Naku. Oh.
Oh, sige na, bumili ka na.
Pabilan nga ho nung karne norte na yon at saka yung mga soft drinks na yon, lahat-lahat ho ng mga dilata dyan, tsaka biskuit.
Iabot mo nga sa akin yung supot.
Ito ho yung bayad ko.
Eh, ang sukli mo yun eh.
Ah, hindi. Sige, sa inyo na ho yung sukli.
Ha?